Hi guys, I'm Nelzkie Vlog. Let's start cooking guys. Magluto tayo ng vegetables. First, lagyan ng oil. Then, mustard seeds. Pag ano na yun ng mustard seeds guys, pag nag ano na siya, ayan, tumutunog na siya, diba? Ganyan. Pag maluto na ang mustard seeds guys, lagyan mo ng garlic, yung maliit na onion, green chili, haluin mo hanggang mag-brown siya. Tapos, lagyan mo ng curry leaf. Haluin mo. Wow, parang sumubla ba? Medyo fire natin siya. Maliit ng fire. Yan guys. Ilagay natin guys ang pakwan skin. Ayan, ang pakwan na binalatan. Tinanggal ang green kulay niya. Skin, tapos ang naiwan, ganyan lang. Lagay natin gulay guys. Sarap yan guys. Ayan guys. Haluin natin. Ito guys. Tapos, siyempre, lagyan natin ng asin. Ito. Para panglasa yan guys. Lagyan natin asin. Tapos guys, lagyan natin ng coconut fresh. Coconut fresh yan guys. Ihalo natin.
Yung coconut ko kasi guys, galing freezer yan guys. Kasi dito wala kaming ano. Pero fresh, fresh coconut yan. Nilagay ko lang sa freezer para hindi na ano. Ayan guys. Tapos guys, lagyan natin ng turmeric powder. Ayan guys. Halo natin yan guys. Mag-ano lang yan guys, lumabas lang yan yung tubig galing sa balat ng pakwan. Ayan. Tapos guys, takpan natin yan guys hanggang maluto. Thank you so much for watching guys.